Isang babae ang nakuhanan sa CCTV na lumalabo o nawawalan ng ulo. May kasabihan tayo na kapag ang taong nakuhanan mo ng video o ng picture na walang ulo ay may mangyayari ditong hindi maganda. Panoorin natin, guys, ang CCTV footage.
Ito, nakapula, nakapula. Ayan, ayan.
Saan galing yan?
Ang galing doon sa mga
Makita ninyo dito yung isang babaeng nakapula.
Ito sa may
Naglalakad. Ayun, guys, nawawala na siyang ulo. Parang lumalabo.
Ayan, glitch ba yan? Sino nasira yung CCTV natin?
Tapos, ayan, nakita wala siyang ulo, guys.
Pa-check kay Sanchez yung mga CCTV, bakit ganyan?
Tapos, pagtapos niya dumaan dyan,
Pati nga nung bangka.
nung daraan siya sa palengke,
Camera.
Yan, diyan na mangyayari yung aksidente.
Ayun, nawala ng preno.
Mababangga siya ng
Ayun. Tang, kaya malalim. Hindi talaga makakaligtas. Yun nga eh.
Guys.
Lasing ba yung driver?
Hindi lang siya basta kasabihan na kapag lumabo yung ulo mo sa video o kaya nakuhanan ka ng camera na wala kang ulo, ay hindi lang siya basta kasabihan, kundi totoo po siya na may mangyayari sa inyong hindi maganda. Kaya kung meron kayong taong nakita dyan na walang ulo sa video o kaya sa picture, agad niyo po siyang sabihan.